Nilapagan ko ng manok. Tsaka sarsa. Kaso inunahan siya, oh. Hindi niya malapitan yung manok eh. <laughs> Binubugaw siya ngayon. Ano yan, yung ano, yung manok na leeg. Tsaka sarsa. Kaso nung nilapag ko doon, inunahan siya. Hindi niya malapitan eh. Bad trip siya eh. Oh, binubugaw. Oh, ayan na. <laughs> Hindi niya ano. Hindi niya malapitan. Oh, ayan oh. <laughs> Oh. Inunahan siya. Matamis kasi yung sarsa na yun eh. Kaya, hindi niya malapitan yung manok. Inunahan na siya eh. Yung bato, oh, yun. Binubugaw siya. Oh, ayan na. <laughs> Yan naman. Pagmasdan niyo lang. Oh, ayan. <laughs> Ayan. Paborito pa naman nila yan. Ayan. Ayan. Pero walang tao dyan. Inunahan siya ng ano. Oh. Kumain ng manok. Oh. Di. Oh. Hindi niya malapitan yung manok eh. So matamis yung sarsa eh. Ayan na. Oh. <laughs> Diba? Oh. Hindi niya alam kung ano eh. Kung paano niya lalapitan yung manok eh. Inuunahan na siya eh. Oh. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi niya malapitan. Oh, ayan na. Oh, ayan, tumatakbo na oh. Laakit eh sa taas pagtapos kumain. Inunahan na siya eh.
Oh. Yan parang ang paborito niya, yung sarsa. Okay na. Okay na. <laughs> Ah, umalis na. <laughs> Takbo din siya eh. Oh, <laughs> binubugaw. Binubugaw niya maigi. <laughs> Hindi niya alam kung anong gagawin niya. <laughs> Ito yung wala siyang pakialam kahit na ano, kahol ng kahol yung isa. Paglalapit, binubugaw niya. Tapos nilalapang niya ng nilalapang. Ayan na. Mamaya tatakbo taas, pataas na tinan mo. Kaso yung takbo niya palipad. <laughs> Ayan. Yan na lang. <laughs> Kainin mo yun. Kainin mo yun. Kainin mo yun. Wala akong gagawin. Nilapag ko na eh. <laughs> Bad trip siya eh. <laughs> Paborito, paborito nila yan. Ay, <laughs> hindi makapagsumbong si kiRAH eh. <laughs>